Kabila!
Sino nagda-drive?
Si Kenzo.
Ikaw? Hindi mo pa yan magagana. Ano? Naiinis na. Ba't naiinis?
Nais nga si Kenzo eh.
Oo, ano na.
Yung duwelo ko eh. Nandito nga yung duwelo ko eh.
Ha?
Nandito nga una sa call.
Alin?
Ito.
Alin?
Ito nga.
Ano nga ba yan? Ito ka ng ito eh. What's that?
Princess.
Mamaya nga, Lucy.
Ha?
Mamaya.
Princess.
Princess?
Mamaya na, be, pag naandara na.
Kenzo, drive ka na?
Daddy!
Nahihirapan na.
Paano nyo na nga pansinin yun? Para isa lang ba?
Nahihirapan na, bebe. Sinitbeltan ka ni Daddy?
Oh, hindi daw, hindi ka daw kakasya dyan.
Ha? Sinitbeltan ka ni Daddy?
Babalik yan din dito. Paano nyo na nga? Sila kailangan pumunta na dito eh.
Oh. Uh, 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 ay, uh, uh, uh.
Lucy, halika na nga kay ate.
Atare.
Ba't nakatunga nga?
Si Kisel.
Pasensya, Lucy.
Kay Jamie, kay Gigi.
Hindi na sila kasya, oh.
Si ano, Kay?
Sikip na nga.
Mm-mm.
Aalis ikaw?
Mm-mm.
Aalis ikaw?
Mm-mm.
Kasama ikaw?
Mm-mm.
Oh, sakay na kayo.
Mm-mm.
Para tita mo na lang yung sasakay mamaya.
Sila lang nga nandyan eh.
Mm-mm.
Ha? Ewan ko. Ah.
Lucy, dito na, ika na.
Saan ba yung pitpit?
Pansinin na hindi nga nga. Wala nga, paano makakaupo yung iba dito?
Paano ba yung pitpit dito?
Ah.
Dito, si Lucy nga pagpili.
Ay, wag mong isubo. Bawal yun. Nahihirapan na si Kenzo.
Uy.
Nahihirapan na.
Ikaw ha?
Nahihirapan na kaya to, oh?
Bakit kayo iniwan dyan? Ha?
Sino ba nag-iwan dyan?
Sino ba nag-iwan dyan? Iniwan ka? Meron nga.
Sino kaya? Eto, naka-gray.
Tita mo, ate mo.